Hi guys! Dahil napakalamig ng panahon ngayon at tinakam ako sa ramen ngayon, kaya naman naisipan ko na gumawa ng ramen at napakadali lang nito with Make at Home Ramen Kit from Yummy Tokyo. So meron ako dito tatlong ramen, tonkatsu, miso at shoyu ramen. Tara at simulan na natin gumawa ng ramen. Una, nagpakulo ako ng 500 ml na water. Bago nyo ilagay yung noodles sa kumukulong tubig, make sure na hiwalay-hiwalay na ito para hindi siya magdikit-dikit. So lulutuin lang natin itong noodles for 2 minutes. Halu-haluin nyo lang siya hanggang sa maluto. At pagkatapos, pwede nyo na siyang i-drain. Then, do not reuse the water for ramen broth. For ramen broth, magpakulo na tayo ng 300 ml water. After that, pwede na natin ilagay yung ramen broth concentrate. Antayin lang natin siya ma-dilute, then okay na yan. So, lutuin na natin tong chashu. Gumamit pala ako ng torch para lutuin itong chashu, pero pwede rin naman sa panyo na lang lutuin. So, ayan, i-assemble na natin. Ilagay na ang ramen broth, noodles, chashu, black sesame, at seaweeds. O diba, hindi mo na kailangan lumabas pa ng bahay para mag-ramen. Lalo na ngayon na sobrang lakas ng ulan. Ito nga palang ginawa ko ay tonkatsu ramen. Ginawa ko na rin yung miso at shoyu ramen. O ano naman ang next na kakainin natin? Comment down below at huwag kakalimutan mag-follow ah. I-share mo na rin. Paalam!